Gawang upscale mountain subdivision na Monterrazas de Cebu.
So, good evening guys. For today's vlog, merong parating na malupit na bagyo.
Dati nang ipinatigil ng Cebu City Government ang proyekto matapos tamaan ng mudslide at flash flood ang mga komunidad sa paanan ng bundok noong two thousand eight at twenty eleven.
Alright. Binabalita na sa T V. Ang lapag niya dito ay Sabado ng madaling araw. So, gabi pa lang, manggugulo na yon.
Pinagba-development
So, magluluto muna tayo ng sopas. Let's go!
Dito na iimbestigahan ng Interconnected Infrastructure ang mga sa East Balibago Flood Control Project sa
So, ginisa natin bawang sibuyas. Ayan na, G na siya. So, titira tayong sopas for today. Past few days, wala tayong vlog.
Pamela Baricuatro.
Medyo tinamad tayong mag-video. So, today, luto tayong sopas, mga kabihero. Yan, let's cook some sopas! So, nilagyan natin yung manok. Then, nilagyan din natin ng konting hotdog. Ayan, oh. So, sinet aside natin yung naluto na natin na karne. Igilid muna natin yan. Then, titirahin muna natin yung sopas. Ayan, alright. So, nilagay na natin. So, nilagay natin mga kabihero yung ating sopas sa tubig. And uh, later on, may kasama na rin yung gulay-gulay. Minix na natin yung gulay dyan sa sopas natin. Then, ilalagay na natin itong ating karne. Maya-maya lang. Mix it there. Then, timplado. Ganyan lang kadali tayo magsopas. Ganyan lang kabilis. Sa maulang panahong darating. So, lagay na natin yung chicken. Yung sausages na sahog ng ating sopas. Yan. So, antayin na natin yan. Then, napalalambutin pa yung konti sopas. So, actually, okay na yung sopas eh. Sarap na siya eh. Luto na yung sopas eh. So, titimplahan pa to. Ang isa pang timpla. Diba? Sarap po. Mm. Lagyan natin ng patis. Lagyan na rin natin siya ng angels. Yan. Angels ibap. Yan, nagkulay ganyan siya. Alright, halu-haluin lang. Then, konting luto. Lalagyan pa natin siya paminta. Yan, lagyan natin paminta. Lagyan natin asin. Lagyan natin chicken powder. So, basically, nakatimplahan na natin siya. So, hahaluin na lang natin yan. Yan, oh. Oy. Ha? Tikman na natin, then okay na yan. Opa, konting gatas pa. So, ready na natin sopas. Kakain na tayo. While we're watching T V Patrol, magandang gabi, bayan. Kain na na. Bye.